Paano nga ba mapa-u u u u ngol ang isang isang dudong, ang isang lalaki? So grabe yung mga tanong ni Maria Mercedes, Day. <laughs> Grabe yung mga tanong mo, Day, ha? Pero salamat sa mga tanong mo dahil dito nagkaroon ako ng topic at content dito sa aking YouTube. So sa lahat pong hindi nakakaalam, ang aking pong YouTube channel ay para po sa may mga jowa, may karelasyon, para po mas maintindihan ninyo ang aking vlog. Hindi po ito pwede sa mga taong walang karelasyon dahil hindi talaga kayo ma-inspire na manood dito sa aking uh, video. Hindi kayo makarelate. So ito nga yung tanong niya, paano nga ba daw mapa ano daw si Dodong. So hi, based on my experience na lang naman tayo nito. Grabe. Nagre-research din naman ako at nagtatanong sa aking mga kakakamarites, no? Para lang naman may maibigay sa inyong mga tips at mga payo para magkaroon tayo ng forever, mga inday, mga dodong. So, totoo ba na pag marunong kang lumipap, lollipop, lollipop, mag-ice candy kay Dodong ay yan na po ang paraan para mapa-o, o, o, o siya? So, yan po ang bigyan natin ng rason. So, alam niyo po ba na a way to a man's heart is through his stomach, through his stomach. Napataka na tag English ani, through his stomach. So, isa po yan sa paraan na makukuha mo ang loob ng isang lalaki ay sa pamamagitan ng masarap at marunong kang magluto. Dahil kung ang babae naman ay marunong lang sa kama, marunong lang sa bakbakan, at hindi marunong sa mga gawaing bahay, walang pag-care at walang pag-love sa isang lalaki, walang wala talaga yan. Kahit gaano pa yan kagaling magbaliktad-baliktad dyan, kahit gaano pa yan kagaling magtambling-tambling dyan, mag, uh, ano ba yun, <laughs> mag, uh, lahat ng uh, posisyon, kung makuha man niya lahat, lahat ng posisyon, hindi pa rin yan yung sigurado na mapapa-oo talaga niya yung lalaki. At dahil ang lalaki, alam niyo na, para yung ano, customer ng restaurant, tikim ng tikim, hindi yan mag-ano kung hindi mabubusog at hindi ma-satisfied sa kanyang mga panlasa. So, dito na nga tayo sa pangalawang tips ko. Ito yung sinasabi na pag marunong kang maglaro sa Dragon Ball Z ni Dodong, alam nyo yung Dragon Ball Z na tinutukoy ko.
Kung alam mo paano yan laruin, paano yan himas-himasin, kung paano mo yan gampanan, kung paano mo yan siya arugaan, yung Dragon Ball Z na yan. Napakasilan po yung Dragon Ball Z na yan dahil dyan po uh, nag, uh, ano ba yan, nag-umpisa o dyan po nagkaroon ng grabe yung mga tinatawag nating bulta-bultahing mga kuryente sa mga wala pang alam dyan, no? Yan po ang isa sa kailangan mong gawin na marunong kang humawak na hindi sila masasaktan, na hindi nila ma-feel yung pain pag uh, inano mo yan, inalagaan mo yan, or hinawakan mo yan, kasi mabilis po yan, uh, mabilis po yan masasaktan yung Dragon Ball Z na yan. Kaya magkuyos diretso, no? Kaya kailangan na marunong ka, lalong-lalo na marunong ka maglaro dyan sa pamagitan ng inyong D I L A, no? So, kailangan palagi yang ano, hindi ka mauubusan ng laway <laughs> dyan. Kaya pag ginawa mo yung uh, kainin mo ang Dragon Ball Z, kailangan marunong kang kumain na hindi magda-dry yung labi mo dyan. Kailangan uh, marami kang ano, marami kang laway-laway. Kung wala ka namang laway, may ano ka dyan. <laughs> Kasi hindi din, kung gusto mo naman siyang himas-himasin, himas-himasin ng Dragon Ball Z, ay bumili ka ng ano ba yun, yung oil na pang ano dyan. Hindi pwede na pag uh, gumamit ka ng oil na yun ay kakainin mo rin kasi makakaano yun, makahilo yun. So ang ano mo doon is, kung gusto mo munang kainin, uh, yun muna. Uh, laway-lawayan mo muna yung balot, yung Dragon Ball Z. Pero kung gusto mo namang himas-himasin, gumamit ka nung tinatawag nating oil na mabi- mabibili naman sa mga ano dyan. Ma, uh, ano ang pangalan? Sabihin mo lang Lubre. Oh, mabilis lang. So, pag sinulat mo, Lubre, bibigyan ka na niyan. Walang ka branded-branded or ano, pwedeng pwede. As long as, pampano kasi yan, yung parang pam, pampadulas <laughs> na hindi sila masasaktan pag hinahawakan mo na yung Dragon Ball Z. So, isa yan sa mga paraan, no, inday na, mga inday na mapaano mo yung lalaki, no? So, dito nyo lang naririnig <laughs> yan sa akin, no? So, sa mga hindi nakaintindi talaga, wag nyo na pong intindihin kung bakit ako nagbablog ng ganito kasi mahirap po mag-explain. Sa lahat ng video ko, ini-explain ko na kung bakit ganito yung mga content ko. So, kung meron man kayong mga comment, comment lang down below, pero wag nyong anuhin ng todo kay mahirap na.
Mas marami pang malala na, na, na content sa akin. So, mas, mas marami pa silang viewers, one hundred, one hundred k pa ang mga subscribers at followers nila kasi nga yung mga wordings nila doon, grabe yung mga wordings. Pero ako na hindi ko nag-wordings ano na grabe yung masila na wordings kasi mahirap na pag may manood tayong mga kuan dyan, no? So, para po ito sa mga mag-asawa, mag-couple, mag-jowa, magkarelasyon, mag ano dyan, para makarelate kayo, para may, minsan kasi tayong mag, ano no, magkarelasyon, meron kasi tayong mga problema na hindi natin masabi-sabi sa ating karelasyon. So, andito si Inday Bagat para mag-advise, advice sa inyo. So, bye-bye for now, kay may trabaho pa ako. See you for more, more, more videos, mga dudong, mga Inday. Lakis ng boses ko.